Fire. Yun na, tinakbo na, idol. Ay, grabe, takbuhan ng mga isda, oh. Grabe, ang dami isda, idol.
Nakawala agad, idol.
Wala, idol, nagtakbuhan. Kita mo takbuhan yung isda eh.
Hindi, idol?
Kita ko. Kitang kita sa video, nagtakbuhan. Ang bibilis. Wala, yung natira dyan. Maliliit na yung natira dyan, idol.
Tama eh.
Ay no, yung pinakamalaki nandun sa unahan eh. Yung malalaki nandun sa unahan.
Idol, sumabit.
Kitang kita talaga yung pagtakbo ng mga isda eh. Pusagan sila eh. Sayang yun. Oh, malalim yan dyan.
Sumabit eh.
Sumabit. Hinahinayin mo lang. Alalayan mo lang. Ah, may ano dyan oh, may aso oh.
Kaya nga.
Paano napunta yung aso dyan? Ay, malaki pala yan, idol.
Lalaki, idol.
Ha?
Lalaki pero sumabit, idol.
Malaki, sumabit lang. Ayan, malaki yan. Hinahinayin mo lang, idol. Malaki pala yan. Baka makawala pa yan. Baka makawala pa yan, idol. Malaki nga, oh. Malaki nga, eh, malaki yung sabit. May sabit pala yan dyan. Malalim ba yan dyan?
Malalim, idol.
Hindi man siguro lampas tao yan. Ay, grabe. Ay, may lumapit na yung mga ano, mga bukwag, idol, oh.
Ito, ito.
Yan, hilahin mo ganyan. Ay, dami nga. Ang daming huli. Ayan, tanggal na. Ayos na. Okay na. Okay kaayo. Ay, sabi ko sa iyo eh. Sayang kung nahagisan mo yung isang bungkos ng mga isda, no?
Kaya nga eh.
Takbuhan kasi sila, kitang-kita eh. Kitang-kita yung nag-ano pa sila, nagkarera pa sila ng takbo eh. Ayan na, lalaki, nasa dulo mga lodi oh. Ayan oh, ay grabe, mamaw. Mamaw kaayo. Ayan, idol. Yan na. May dalag pa yata, idol. Ay, may dalag na, idol. May dalag na sa ilalim, idol. Malaki, yun oh, brown ang kulay, idol. Nadalag, brown. Brown yun, idol, dalag yun. Yan na, nakipaghila na si idol. Ay, yan na. Ayan na nga sinasabi ko. Ay, nakawala, idol, yung dalag na brown.
Idol.
Ha?
Punit.
Napunit?
Oo.
Ay, antayin lang tayo ng ano, ng bagong donate. Magdo-donate sa atin dyan.
Ay, may dalag nga, idol. Oh, ayan oh. May dalag nga, idol. Yan, sa ilalim oh, dalag oh. Ang laki niyan. Napunit, malaki.
Dito pala oh.
Malaking punit.
Sira agad.
Kabibili mo lang yan, no?
Hmm.
Ang laki. Yan mga lodi, oh, nasa ilalim oh. Laking dalag oh. Ayun oh. Ay, hindi naman dalag, idol.
Generator? Ano yan?
Snapper.
Snapper. May sabit na pala dyan. Dati walang sabit dyan, ano ba?
Hmm. Siguro nilagyan nila ng sabit yung mga namimingwit para walang maghagis ng dala. No.
Sigurado.
Puro na pala buhangin doon sa gilid, oh.
Ha?
Puro na buhangin sa gilid. Wala, nagpusagan yung mga isda. Ang dami pa naman. Ayan na naman, oh.
Ano?
Kaso may sabit na dyan, huwag mo nang ulitin.
Ano? Ang tanong, kung pwede pa ihagis tong dala?
Yun lang, hindi natin alam.
Nagtunugan eh.
Ang tunog creek.
Oo.
Nako, delikado yan.
Baka dyan ano yung mga ginamit nilang mga ano ba? Mga materyales ba?
Hmm.
Ayun.
Yun, oh, laki sa lalim. Ay, wala man butas na malaki. Ayun, ang laki. Ayan oh, snapper yun sa ilalim. Ayan, oh, taktak lang mga lods. Dami oh. Biyaya talaga ng ilog mga lodi. Yan ang pinakamalaki, snapper. Yan oh, kita mo yan mga lodi. Grabe, ang lapad niyan. Sus, 5 kilo yan. 5 kilo yan, idol.
Oo. Okay oh.
Ang laki. Kita mo talaga oh. Yan oh, ah, grabe ang lapad niyan, idol.
Lapad niyan, idol, oh. Ang laki. Lapad.
Okay.